Saw an opportunity kanina para mapabilis yung plano natin na magkasira si Carding at si Monique. Pagkatapos ko makausap yung anak nung Chad.
Very good. Nagkakagulo na si Belinda at si Monique. Paniwalang paniwala si Monique na si Belinda may pakana ng pagkamatay ng kuya ni Carding.
Our plan worked.
Yes, but at a great cost. Nawala na sa atin si Alex.
Ang mga taong kailangan natin isakripisyo para makuha yung gusto natin. Sayang lang, wala na si Alex dito para makita yung success natin.
Let's not celebrate too early. Marami pa tayong kailangan gawin. Ngayong unti-unti na sila nagkakagulo. It's time for me to step in and be Belinda's knight in shining armor.
At ang karapat-dapat na tagapagmana.
Carding, huwag mo na lang munang isipin. Eh, okay, okay ka lang ba?
Carding, kailangan natin mag-usap. Nakausap ko na si Nanay.
Sabihin mo nga sa akin, kailan mo pa nalaman?
After hospital ni Nanay.
Eh, ba't di mo sa akin sinabi kaagad?
Carding, gusto ko namang sabihin eh.
Pero hindi. Hindi mo sinabi kaagad, Monique. Ba't di mo sa akin sinabi kaagad? Monique, pinagmukha mo akong tanga. Harap-harapan ka nagsinungaling sa akin.
Anong gusto mong sabihin ko? Ah, Carding nga pala! Nanay ko ang mastermind sa pagpapapatay sa kuya mo. Ganon?
Oo. Hindi ba dapat ganun yung pagmamahalan? Yung magsasabi ka ng totoo, kahit masakit,
Hindi naman ganon kadali yun eh. Nanay ko yung involved. Ako yung ipit dito. Naiintindihan mo ba yun? Nanay ko, nanay ko yung pinag-uusapan natin. Nanay ko na matagal ko nang pinangarap makasama.
kaya pinagtatakpan mo. Eh, paano kami?
Paano ang Kuya Chad ko? Tama ba yung nangyari sa kanya? Tama ba yung ginawa sa kanya, Monique? Sabihin mo nga sa akin!
Kaya hindi. Hindi. Alam ko, hindi. Carding, kinailangan ko ng sapat na oras para makapag-imbestiga ako. Sana intindihin mo rin naman yung sitwasyon ko. Alam nga naman basta-basta ko na lang ipagkalat, mamamatay tao ang nanay ko.